Diyan po kami sa Milaosa, Milaosa may unahan ng Naga. <clears throat> Dito na kami kumain. Andun si Joro, ito naman si ano. Ayun. Ah, langka pa.
Parang pa, may gulay pa din doon, oh.
Sige.
Dala muna yan, at tayo pa isa wala pang bawas.
Yan. Yeah, maya maya oh. Maya maya.
Ano daw siya? Kumain ka na muna.
Papagod pa ako. Maya maya, tayo rin hinihingal pa.
Hindi. Hindi, kumain ka na dyan na muna ang gamitin mo.
Kumain ka na matiyahin. Sige na, go.
Ano na muna at talagang ayan ang malamig sa may takure.
Yan na. Kaya kuha ko ng one moment, one Nescafe. One moment, one Nescafe. Aba, yan na yan. Oh, ba't wala ka damit?
Ano nangyayamot kaya ako pinariyan ko ito.
Aba, kami na ng gigil kami ito pa.
Naghahanap naman ngayon ng superman na doon eh.
Bango. Kabila ba? Kabila pa na review. Ano ba yung Superman sa bayan? Ilan, ilan, ilan?
Dalawa.
Dalawa, tatlo.
Ano ka naman, may ka?
Sige na.
Kaya na kanya sa mga toto.
Ang kain na andyan. Ang picture mamaya, dito ka maulit. Ano naman naman.
Hindi yan ba, bumili yan ng inumin. Nasa takure doon.
One moment, one Nescafe. Bukasin niyo yung gabi, oh. Bah, ano yan?
Oo nga.
Pa-display.
Nakaraan ko at lagi ka bukay. Ikaw.
Inyangan palong-palo, oh. Bubo sila. Yan, yung apoy. Yung sila, yung si mama to. Si mama tong palong-palo.
Hindi ako makakinig na kami na.
Yeah.
Lamig.
Yeah.
Totoo.
Yeah. Sabi ni paring Boyet, tama to. Ipapano si Tito pagpupunta sa bahay. Sabi ni paring Boyet. Naku, baka wala pa si kuya mo. Mag-aaksya ka lang ng oras.
Pato, pakitakip yung ano, yung mato, yung kita mo.